What's up mga brother? So gawa tayo ng quick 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 vlog lang dahil pupunta lang tayo sa isang printing shop dito sa Biñan. Titignan natin kasi nag message ako doon sa may-ari kay Idol, kay Idol na magpapagawa ko ng sticker and gumawa siya ng sample. So titignan natin ngayon yung quality ng gawa ng sticker niya ngayon. And then pagka nag maganda, so lagi na tayo sa kanya magpapagawa and i kumbaga i-refer din natin siya sa ibang mga kaibigan natin o kakilala natin motovlogger na gusto magpagawa. So dyan lang naman matatagpuan yan sa Platero, Biñan. So tabing highway lang yung shop niya kaya madaling puntahan. Ngayon, uh, <clears throat> nagchat ako sa kanya kung open sila ngayon. So nag nag-reply si boss o si Idol na open naman daw sila palagi. Kahit Sunday open sila. Hindi ko lang alam kung hanggang anong oras sila nagbubukas, di ba? Eh, may mga nagra-rides ngayon, no? Kalimitan kasi yung mga nadaan dito na nagra-rides, yung mga tipong hindi ko hindi natin masyadong kilala yung mga grupo nila. Kalimitan sa nangyayari sa kanila is naliligaw sila dito. Kasi dito tinuturo minsan nung ni Google or ni Waze yung way papuntang Nuvali and Paseo. Kasi may daan dyan, kaso nga lang hindi ka pwedeng dumaan dyan pagka wala kang sticker. Kumbaga exclusive lang yon sa mga may sticker or sa mga nag-a-avail ng sticker nila. Masyado mahigpit ang guard dyan. Hindi sila pwede sa pakiusap kasi syempre ginagawa lang naman nila yung trabaho nila. Nalaglag. Nalaglag yung Nalaglag yung sombrero ko. Ah! Uy, Dominar oh. Ano yung ginawang ano? Customized na yung Dominar niya no. <laughs> Nalaglag yung sombrero ko. Baka importante pa naman ito sombrero to. Alam niyo ba kung saan galing tong sombrerong to na MOTUL? And kung ano yung pinaka nagiging use niya minsan. Galing yan nung event ng News Moto, ah... Uh, Creators Award nung twenty twenty-two, nung last December ata yung ginanap. And isinama ako ni Kuya, ni Kuya Kamoto, Kamoto Ride doon kasi nominee siya for video editor, best video editor ng twenty twenty-two News Moto. And <clears throat> yun, nung napili siyang Uh, number one video editor. Eh, ito yung kasama nung ano, kasama nung mga binigay sa kanya. And hiningi natin sa kanya kasi total dalawa naman yung napapunta sa kanyang cup. And alam niyo yung nagiging use nito, mga brother. Pag may event, may mga event, lalo na kasama si MOTUL, minsan uh, sa registration pa lang makaka-discount na kayo ng registration fee or entrance fee pagka may suit kayo na kasali sa event like MOTUL. Nung nakaraang makina, makina ba yun? Oo, makina, makina event. Nung pumunta kami doon, naka-discount ako ng fifty percent sa entrance fee kasi siyempre suot ko daw si MOTUL. Pero hindi ko lang naman to sinusuot dahil kumbaga gusto ko lang. Pero gamit ko rin siya talaga kay Katas ngayon. Ito yung gamit kong uh, langis ngayon dito sa motor ko. Kasi alam niyo yun, uh, na-base ko sa performance niya, maganda. Ang smooth manakbo tuloy ng motor ko, lalo na pagka bagong change oil, sobrang smooth. Sarap gamitin, kaya hindi na ako nagpapalit ngayon ng mga langis na ginagamit. Talagang MOTUL na lang ang ginagamit ko. Kahit siguro sa mga susunod na motor ko, MOTUL pa rin ang gagamitin ko. Kasi eh, syempre, na-experience ko na sa kanya yung kung gaano kaganda siyang gamitin sa motor. Although dati, iba yung ginagamit kong brand, pero nung simula nung nag-start akong gamitin si MOTUL, yun, hindi na ako nagpalit na. MOTUL na lang talaga. So hindi ako nag-rides ngayon, uh, hindi kami nag-set ng rides ngayon nila Kuya Kamoto kasi may darating daw na bagyo. Super typhoon pa ata yung darating na bagyo. Di ko alam kung anong pangalan. Pero tignan nyo naman ang panahon. Ang init. Pero hindi lang natin alam mamayang hapon kasi tuwing hapon naulan na malakas eh. Pero ewan ko lang mamaya. And hanggang hanggang Tuesday pa yung bagyo. Kumbaga na, napanood natin sa balita or nakita natin sa Facebook na hanggang Tuesday. Pagkatapos ng Tuesday at wala pa rin ulan, yun. Okay na, goods na. Pwede tayo mag-rides ulit ng malayo. Pero nakaplano kami next week. <clears throat> Kumbaga ano naman yun eh, para ma-experience ko ulit ang Marilaque. Ang sarap kayang mag-ride sa Marilaque. Although madaming nagsasabi na nakakatakot kasi alam niyo, madaming kamoting rider na napunta doon. Minsan kahit anong ingat mo, maka-accident, pwede ka rin maka-aksidente doon. Hindi dahil sa'yo, dahil sa mga nakakasalubong mo or nakakasabay mo mag-ride sa, sa Marilaque. Madami na kasing history yon Marilaque. And lagi mong, di ba, sikat na sikat siya sa Facebook, lalo na sa mga mamimitik. Ang dami na rin mga mamimitik doon na naging vlogger na din, na sumikat na ngayon. Although yung iba talagang binabash na kasi nga, di ba, ginagawa na lang nilang content yung mga na-aksidente. Siyempre hindi na maganda sa paningin ng ibang mga nakakakita or nakakapanood, kaya medyo nababash sila. Although talaga naman sila ang dahilan kung bakit sumikat ang Marilaque. Kahit ako, kahit yung mga tropa ko, ba't kami pupunta, ba't kami napunta sa Marilaque? Kasi dahil makikita namin ng mga picture namin doon. <laughs> Madami nagpi-picture doon eh. Lalo na doon sa side ng mga Big C, Devil's Corner, Manukan, yan. Madami namimitik dyan. So nung sumikat siya, and sumikat din siya sa mga aksidente, medyo naghigpit naman. Kumbaga every weekend ata, hindi nawawala ng mga nanguhuli doon ng H P G. Although maganda naman yun kasi para maiwasan yung aksidente. Problema lang, kumbaga, minsan yung iba na kahit gusto man pumunta, okay naman sila, safe naman. Uh, medyo natatakot sila, medyo natatakot sila kasi alam mo na, ba, hindi mo rin masasabi. Malay mo, mahuli ka ng H P G. <laughs> So ito na yung shop, alam ko nandito yun. Saan ba yun? Di pala dito. Nasaan kaya yun? Nasaan kang printing shop ka? So ito na yung sticker natin mga brother. Oh, nakapagpagawa tayo dito. And discounted to mga brother. So maganda yung kinalabasan and maganda yung design niya. At maganda yung sizes, kaya dito na tayo lagi magpapagawa. So okay na, nakuha na natin yung sticker natin and uh, nakapag-usap na kami ni boss. And kung mga magpapagawa kayo ng mga sticker nyo or mga signage na mga kailangan nyo sa business nyo na malapit na kayo dito sa Biñan, dito lang kayo pumunta or search nyo sa Facebook ko, J M S Printing Services Signage Maker or J M S. Yan. So dito lang yung matatagpuan, around the highway lang. Malapit lang, madali lang puntahan. So siguro ang search nyo na lang itong Land Bank, katabi lang siya ng Land Bank eh. So ayan oh. And ang ganda ng quality ng sticker niya. Promise. Matutuwa kayo or matutuwa kayo sa resulta pagka nakita nyo ng personal yung pinagawa nyo. Kasi ako, masaya ako eh. Kumbaga, satisfied ako sa pinagawa ko sticker ngayon. Ang ganda. So, sa mga brother natin dyan, ha, may sticker na ulit tayong pamimigay. <laughs> Pero sana, syempre, pag once na humingi kayo ng sticker, kumbaga makikisuyo ako, ikabit nyo naman sa mga motor nyo. Para naman pagka nakita natin is, alam nyo yun, pagka nakikita natin ng sticker natin nakakabit sa mga motor, medyo masarap sa pakiramdam. So, <clears throat> ngayon, okay na. So siguro soon makakasama natin si boss mag-ride. And kasi gusto niya daw mag-ride sang naka-scooter lang or mga naka-lower C C lang. So, yayakagin natin siya sa mga susunod na rides natin. Kasama si Kuya Kamoto Rides.